Yan, maani po tayo ng talong ngayong umaga. At para meron po tayong gulay mamayang gabi. Yan, marami po. Ito sa production kung ano tinanim na talong dito ay makakagulay po tayo. Samahan niyo ako pag-ani. Yan, maani tayo ng talong ngayong umaga. <clears throat> Ani-ani ng talong. Ano, daan talong, oh. Oh, yung mga talong. Ayan. Oh, ani tayo. Ito tayo maani. Medyo malaki-laki lang. Laglag. Ayan. Ayan ating talong. Pigsot na. Aron. Tigas na ito. Malaki pa ito. Liit, pigsot. Malaki pa ito yun. Isa na yan. Yan, oh. Yan, kaani tayo ng talong. Sarap po nito isama sa paksiw na isda. Isama natin sa paksiw na isda ang talong. Ayan o. Paksiw. Yes, sariwa-sariwa ang gulay. Linis na po ang ating kapaligiran dito sa bahay dito sa Panganiban. Sa bahay na malapit kay Nanay Damiana. Yan, malinis na po na tumpok ng basura. Mamaya susunugin po natin ito. Yan, tumpok ng basura na ito.
Linis na natin. Tuyo ang dahon-dahon. Hanggang sa likod ay nilinis din natin. At para maano na ano, tambak ng basura, susunugin po natin mamaya. Tatlong pulutong ng basura ang nalinis natin ngayong araw. At hanggang dun sa may kuwan ni Nanay Damiana. Kaya grabe ang paglilinis. Ang kuwan natin na maya maya wawalisin doon natin ang loob ng bahay ni Nanay Damiana para masayos. Yan, malinis po. Ganda, ganda na ang paligid dito. Yan, linis natin. <clears throat> Ganda, daming tumpok ng dahon. Kaya susunugin natin po ito at para makita po ninyo. Oh. Yan, tatlong pulutong ng basura. Grabe, dami pati humuhulog pa. Palibhasa, maraming presko po dito ay at maraming punong kahoy kaya mabilis ang pagkalat ng basura. Kaya yan, ito po yung bahay ni Nanay Damiana. <clears throat> Wawalsan din natin ang loob dito para ano, pero malinis ang kapaligiran nito. Yan. Nakaka dito makikita itong dating feeding center ay maayos naman. At ito yung daan papunta sa baba, papunta kay sa kalsada. Yan, yan po yung daan puntang kalsada. Malinis na. Yan, ano. Kita na ang pisto po dito sa paligid ni Nanay. At nakabili ako kanina ng ano ay medyo walang pang-spray. Kala ko pwede na dito yung naiwan namin na ano na yan, oh. Linis ang paligid po dito. Oh. Yan, nandiyan mga pagtatabo. Yan po yung tabuan ni Nanay Damiana. Ang ganyan paakyat na yan. Yan, oh. Yan, mamaya papasukin na natin. Tingnan natin muna ang paligid. Ayan. Ayan, oh. Ito po yung walis natin ginamit para linisin ito. Linis itong paligid na ito. Walsan. Ayan. Ayan, yung naggagapang dyan na ano, inalis ko na rin. Di ko makunat yung gamot po natin na bili ay pang spray dito sa loob ay wala akong pang spray sa ano ka dyan sa pabangusana. Yan. Yan, ito naman po loob ang wawalsan natin para malinis.
Basura. Linis natin para malinisan. Ang gawa. Ang dumi. Hindi na ito kaya nang i-spray. Yung na ito. Talagang kailangan palit na ang ito. Plywood. Ang dami na kinain ng anay. Oh. Yan, dami oh. Kinain ng anay. Yan. Hindi na pwede pong nating isprayin. Gastos, di lang. Dapat pagka ano, palitan agad ng kanang ko ito ng plywood para palitan bago isprayin. Yan, isprayin. Kuha na po. Ang ating dingding. Oh, kain na ng ano. Kain na ng anay. Talagang palit na po ito ng plywood. Pagkapalit ay saka natin i-sprayin. Kaya medyo ano, talagang kuha na. Papalitan ko na ito ng plywood. Mga 5 plywood.
Ayan. Kapal oh. Kinain ng anay. Puro ko lang ang anay. Meron naman ako na pang spray dyan kaso yun ano. Saka na ito sprayin. Ayan. Ano. Grabe. Oh. Kinain na ng <coughs> kinain ng anay. Ito. Kailangan na ito ipalitan. Oh. Wala na. Ko na ng anay. Oh. Talagang pa na, nilinis ko. Kailangan palitan ng ano ito. Lagyan ng plywood, palitan na. Yan. Yan lang ang parte na ito at ng inanay. Saka itong taas na ito, yung mga plywood, yung hardiflex po ay okay. Saka itong yero na ito, kinalawang na gawa ng yan ay kukulamber. Siguro papalitan ko pag nagpatistis ako ng kahoy dito sa ano, sa amin. Papalitan ko rin po ito. Ayan, sira na. Kana, talagang grabe na. Nain na ng ano. Ayan po yung kina ng dumi. Kuha ng mga pugpug ng plywood. Talagang ubos yung plywood. Ayan. Linis natin. Labas na. Grabe. Ayan, okay na. Linis naman.
Yan po, malinis na. Malinis po yung ating kan. Kaso ay talaga po ito, ubos na po ng anay. Oh. Tapos kailangan na talaga palitan para diretso bubuhusan ng solidnum. Yung katulad binili ko po pang anay ay oh, na ito, butas na ito, tagapalitan na po ito. Hindi na ito pwede. Hindi na kaya ng air spray, nasa loob na ng ano, buhos na talaga ng solidnum. Kaya, yan, meron man ako dyan nabili. Ay pwedeng ibuhos lang din yan dyan. Na ito yung mga gamit ni nanay. Oh, na natitira. Yun ito na lang po natitira. At talagang pinabigyan na rin namin ang mga gamit. Yan. Ayan, ito lang po yung natitirang gamit. Yung tungkod. Yung tungkod ni nanay. Ito ay natitirang tungkod. Ayan. Ano, grabe oh. Yan ang kinarain. Tsaka ito, butas na. Hindi na pwedeng kanin. Talagang kailangan yan ay baklasin na at palitan ng bago. Saka pinturahan uli. Yan ang kangko po dito. Makakakuha rin po ako dito siguro, marirepair ko ito mga bago mag-December. Re-repairin ko po ito. Para kahit ako lang po mag-repair, kaya ko itong repairin. Itong ko na ito. <coughs> Yan. Hindi na kaya ng ano, erase spray. Yan. Hindi na kaya talaga, mga kalingap. Hanggang dito. Oh, yung kabila na hardy, ano, ayan, oh, bintog na yun, oh. Anay na nasa loob. Kaya din natin kanin. Babaklasin lang buo. At papalitan. Maitutuwid ko pa yan. Yan. Yung hardiflex ay hindi nagalaw. Katulad nito, palibot, oh. Butas na rin. Nasa loob na po yung anay ng kukulamber. Wala na rin yung kukulamber. Kailangan mapalitan na rin. Tunaw na rin yung kukulamber na naikabit. Kaya na, no, crack na rin. Mga kwan. Oh. Mga kahanger na dahil tinanay, oh. Ayan. Oo. Ayan, mga ano. Ayan. Kaya maayos-ayos, kaya matibay pa po ito, yung kahoy. Katulad itong kahoy na dati mga kahoy na ito na pinatistis, ginagawang bintana, mas matibay pa. Hindi kinapitan ng anay.
Yan. Oh, yung mga kahoy po na ano, hindi nadali, mabutas ang yero. At yung mga kahoy, oh, matibay. Kaya kakamprin po ako nito kung ano mga kanang ko nito. Kung ganito rin binalik yung dati kong kahoy nito, pa rin. Sa kukulamber. Itong kukulamber dito, okay pa ito kasi yero ay masyado na nagbutas sa ano, at gawa ng kukulamber ay siyang dinaanan ng pagkasira ng yero. Doon sa pamakuan nagtulo. Tuturulo. Oh, ngayon ang anay. Oh. Isprehin natin yan. Yan ang pwedeng isprehin pa, pero yung iba po di na. Kaya ito dito, nasa ilalim ng kukulamber. Oh, sumusuot. Kaya nag-ilalim na dyan sa ano. Kahit hanggang babalik at babalik yan. Kaya mga bintog po na yan. Oh. Ay nandiyan ang ano, anay. Hindi kaya na marami ang kakanin dito. Ayan. Kaya medyo kan. Dito nagdadaan ng ano, tulo. Mag-uumpisa sa ganito. Bulok na yung ating pamakuan, no, ng yero. Nakadikit sa kukulamber. Yan, dyan tulo ang bubong. Oh. Kumakit na hanggang sa taas ang anay, hanggang bubong. Oh. Yung kayang kainin ng anay, kinain ng anay, palabas malambot. Yun, kinain ng anay. Kaya medyo talagang repair. Repairing ko naman ito. Yan. Kaya grabe oh. Na feeding center. Ayos na po ito at medyo kakanin ko na lang. Pagka na-repair ko ito, susulid namin ko. Talaga kung lason yung kanan para nain na rin yung anay niya sa ilalim. Tulad niyan. Pubusan ng ano. At yung ano rin po, pinasok mga kahoy na ito eh. Ng anay. Diretso kinain yung plywood o ubos na po yung plywood. Kaya wala na rin, palit na rin. Pero yun may nabili na ako na panlason. Ay pagkabit ko, lalagyan ko ulit po yun ng lason na. Yan. Yun, kaya medyo kan. Yun lang man po ang mga kinanang anay. Katulad ano. Pero maganda siguro ito, hardiflex. At ano. Tsaka ito ay papalitan din po ng hardiflex na rin para hindi kalawangin katulad niyan. Kinakalawang. Gawa ng ang nasa ilalim po ay kukulamber. Kaya palit na rin. Ito po, kinain na. Wala na po, tira yung hardiflex. Yan. Oh. Wala na. Kaya wala na rin, palit na talaga. Yan po. Yan, sinunog natin yung mga barbasura na ating nilinis. Kaya yan, hanggang di sa plikod, sunugin din natin. Kaya pausok, paligid.
Yan, sinusunog na natin dito sa likod ng bahay. Ito po yung likod ng bahay natin at nayan din yung pintuan ko. Kinain din ng anay pero hindi gaano po yan at talagang kain natin kanin yan. Hindi nadali ang kahoy yun dahil sa kabil doon sa bahay ng nanay ko. Yan. Sunog tayo dito. Yan, para tanggal ang lamok, tanggal ang lahat na ano. Yan. Grabe oh. Ayan. Aha. Sunog na. Dalawang tumpok po ito, mamaya din susunog, tatlong tumpok, susunugin ko pa po yung iba. Kaya yan po, medyo malinis ang ating kapaligiran ngayon yan po. Maraming salamat po. Yan po, pansamantala tayo magpapaalam na. At yan po, pansamantala tayo magpapaalam na. At yan po, bye-bye na po sa ating ano, sa aking ano, at abangan na rin po ninyo ang aking premiere na ito. Sa ano, maraming salamat po sa lahat pagsusubaybay sa aking premiere. At maraming salamat po sa inyo lahat, sa lahat nagsusuporta sa akin, si Kuya Val at Ate Edna at Kalingap Rab. Maraming salamat po at yan po. Shout out po sa lahat po ng Team Kalinga po. Kay Kuya Val, shout out po, at kay Ate Edna, shout out po, at kay Kalingap Rab, shout out. At po na ito po tayo kauwi. Yan po, samantala tayo po papaalam na. Bye-bye na po.